Nahulog yung pustiso. <laughs> Sinubo uli. <laughs> Pinaglaruan pa. Gulat siya eh. <laughs> Ang haba ng shortcut. Talaga siyang pagpasyalin eh.
Run.
<laughs> Hindi makatama si ate. Ang galing umilag eh. <laughs> Ang kulit ng MC eh. <laughs> Dumaples eh. Ang lakas ah. Huh? <laughs> Talsik kunyari eh. O, takbo ka. Hindi kaya pag marami. <laughs> Nasobrahan sa puwersa eh. Excited mag-swimming eh. Oh. Muntik pa gawing lugaw yung kanin eh. Oh. Yung isa eh. Oh. Oh. Parang madulas yata mga gulong ng upuan nila ah. <clears throat> Lambot eh.
Ini parah nih.
High-tech. Baliktad pagkakabit ng strap.
Tenang, tenang.
Ang lupit eh.
Bulgari, Tom Ford.
White Flower.
Yun.
Efficascent Oil Extreme.
Kabisado, basta mga haplas.
Efficascent Relaxant Oil. Omega Painkiller. Cash!
Yun oh. Grabe, nagpa-practice na si Kuya Mandukot. Ang dami na nandukot eh oh. Sanay na sanay na. Wala na yata laman ah. Naubos na yata ah. Hindi pa rin nakakahalata si ate. Ayan na, ayan na. Masyado kasing busy si ate eh. <laughs> Parang daga sa takot eh, no?
Huh?
Ang lapit hindi tinamaan. <clears throat> Yan. Ang bilis na na. Huh? Nawala ka agad. Ang bilis naman makapagtago. Ayun. Nagpanggap lang pala na anino. Ito malupit. Yan ang bagong technology. Teknolohiya. <laughs> Yun oh, kitang-kita talaga yung buong likod. Kahit gaano kaliit na sa sumusunod sa'yo, kitang-kita. Mali pala yung bubuksan mong kotse ah. Pinipwersa mo pa ate ah. Hmm? Isa pa, isa pa. Umaambon daw yata.
Huh?
Nakita ka ngayon. Takbo. Eh. Oink. Lagi talaga dun tumatama eh, no? No? Nilawayan na lahat ah. Ay, yung pabilog lang nilawayan. Hmm?
Hindi kasi nilawayan yung gitna eh. Ang kapal daw eh, no? Yun oh. Napakakulay naman ni Kuya. Pink na pink. Kami lang na yung nag-iimot eh. Check hands daw.
Hoy babae, nakapagluto ka na ba?
Hindi pa.
Hindi pa. Busy-busy pa si ate.
Nakapaglinis ka na?
Hindi pa din.
Nakapaglaba ka na?
Hindi rin.
Hindi rin.
Paano? Puro cellphone inaatupag mo.
Ba't ang dami mong tanong? Lasing ka na naman. Doon sa kabila yung bahay niyo, hindi dito.
Sa kabila naman pala eh. <clears throat> Bato-bato pick daw. Laging talo yung isa eh, no? Naka-steady lang eh. Eto yung isa, no? Sinisilip kung may checkpoint. Buti nakatago raw siya. Pero hindi niya alam nasa likod meron pala.
Balot, Pogo, Penoy.
Balot. Penoy pala.
Setsaron? Paano Setsaron? Paano?
Setsaron.
Setsaron?
Run. Run.